Pupunta kami ng MrAvenue. Kasama ko ang mga kapatid ko. Ayun sila. Ayun o, dun sa MrAvenue kami pupunta. Sino ka? Tara po dito, mag-hello ka. Saglit. Bibili tayo ng bangbang mo doon. Antayin mo lang. Malapit naman na kami, guys. Doon na lang, oh, liliko na lang kami doon. Tapos nandun na kami sa MR. Uy, tabi ka dyan. Uy, ay, kotse. Huwag ka mag-inarte. Ay, hala. Ito, guys. Magkasama na naman kami dalawa. Pupunta kami sa... Ito na pala, oh. Paliko na pala tayo dito. Dito na tayo, malapit na. Huwag kang iyak. Magagalit sila tita dito. Nakakahiya ka naman. Basta mag-enjoy ka dito, ah. Ito na, guys. Malapit na tayo. Ito na, buksan mo yan. Ayan, oo. Unit 4 siya, guys. Dito. Hello po. Halika na. Nakakaya. Bala ka, iwan ka.
Hindi na nga ako nagpatumpik-tumpik pa at una ko ang pinuntahan itong pants dahil hindi ko na talaga kinakaya dahil nga nasisinaga na talaga ang aking mata ng kagandahan ng mga pants na ito.
Nung una nga, ito talaga si RJ, ayaw niya pumasok dito sa MrAvenue dahil gusto niya nga magpabili ng laruan, pero nung pinakita nga ni Ate Ronilyn yung bola, eh agad-agad naman siya pumasok at naglaro. Diyos ko.
Pants na nga lang talaga ang binili ko dito sa MrAvenue dahil nga konti na nga lang talaga ang mga pants ko sa bahay at hindi na nga talaga ako nagdalawang isip pa. Dito nga talaga ako unang lumapit sa MrAvenue kasi alam ko naman talaga na dito talaga ako nagiging comfortable eh, tsaka high quality.
Ganito
talaga mga pants yung mga gusto ko, yung mga baggy-baggy, at ngayon nakuha ko na siya, eh, parang ito na talaga ang pinaka-favorite ko sa lahat ng pants ko.
At nagtingin-tingin pa nga talaga ako dito na maaari pang bilhin, pero ang dami ko talagang gustong bilhin, pero be, hindi muna ngayon dahil saktong budget nga muna ang dala ko ngayon, kaya nga sa next time na lang kita kukunin ha. Pero be, hindi nyo ba napapansin yung design ngayon ng MrAvenue? Pang Christmas na be, ay malamang Christmas na eh.
Natatandaan ko kasi guys yung design nila dito dati nung November, eh parang spooky-spooky kasi nga Halloween pa nun, eh ngayon naman Christmas na, December, syempre ibang design-design na, Snowfest, Snowflakes na.
At ayan talaga oh, titingin-tingin pa talaga siya dyan oh. Hoy, pumunta ka na doon sa cashier, bayadan mo na yan, mamaya makasobra ka pa dyan.
Uy, be, ano ba yan? Wala kang pera, baka masobrahan mo ang kuha dyan, wala ka pang budget. O mamaya bigla ka dyan maging tigalinis ha, wala kang budget, tandaan mo yan.
Gigigil ako dyan sa'yo, self ha. O basta yan guys, ang videographer ko ngayon ay shout out sa'yo, Jillian Kapatid.
Naku, excited na nga talaga akong gamitin tong mga pants na binili ko dito sa MrAvenue. Ayain nyo nga ako sa birthday yan at gagamitin ko tong pants na to.
Busy-busy nga talaga dito si RJ, kakalaro ng bola, kaya nga hindi niya nga kami iniistorbo dito, pero naiistorbo niya tong MrAvenue. O, di ba? Grabe talaga ang pagkalikot naman nito.
Naku, hindi mo nga talaga maiiwasan kapag may kasama kang bata, eh sobrang gulat, maiistorbo at maiistorbo ka talaga kahit anong gawin niya at kung anong gawin
Dito nga talaga sa mga part na to guys, nagmamagaling nga talaga ako. Alam niyo ba kung bakit? Kasi nga sabi talaga ni Ate Ronilyn, eh maliit nga tong pants na to para sa akin. Pero pinagpilitan ko pa rin, sinabi ko pa rin na kasyang-kasya. O ayan, tama siya, mali ako, maliit nga talaga yung pants.
Kinuha ko na nga talaga dito guys yung barya ko para nga makauwi na nga talaga kami dahil nga ito talagang si RJ, eh Diyos ko, kabangadan ang atake. Kaya nga hindi ko na talaga kinaya at umuwi na nga talaga kami at nagpaalam kami syempre kila Ate Ronilyn at Kuya Mark.
O
RJ, hindi mo iuuwi ang bola na yan ha. Kila Ate Ronelyn yan, iwan mo yan dito. Hindi yan dadalhin sa bahay. Diyos ko ka, sobrang OA. At ayun na nga guys, pauwi na nga kami. Samahan nyo nga kaming umuwi. Siyempre kasama ko nga na naman dito si RJ dahil nga hindi ko na nga talaga pwedeng iwan yan doon. Ay pag iniwan ko yan dyan, ako nga na naman ang lagot. Nanggigigil nga talaga ako dito sa bungangang to eh. Paano ba naman kasi sobrang bilis ko talaga mabulol. Ay kahit na simple word lang hindi ko talaga mabanggit. Kailangan talaga mabulol bago masabi ang tunay na word.
Naku, Binanggigigil na ako. Ang dami ko ng voice over na na-take. Tignan nyo naman kasi.
Oh, nakita nyo yan? Voice over 222 lahat ng voice over na na-take ko. Grabe.